Ay ano dun? Lamesa oh.
Yon, patunay.
Ayun, sa rancho. Sarap doon. Sarap ng rancho doon. Yung dahil ayun lang yung paulit-ulit na ano, nasasarapan ka na lang din. <laughs> Dahil wala akong gagawa eh. Pag wala kang dalaw, wala kang ano, tiisin mo yung pagkain na yun.
Oo.
Hindi naman sa yung ano na maduming madumi, yung parang hindi mo lang ano, hindi mo lang kaya. Siyempre iba yung ano, eh, iba yung kinakain mo dito sa labas eh.
Oo.
Bago ka nung makulong kayo, siyempre di ba maninibago ka. Pag tumagal, parang masasanay ka na lang din.
Ah, boss, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Maaari ba namin malaman kung saan ka nangulungan?
Sa Pasay City Jail. 6 years, 3 months din. 6 years, 3 months.
Yung?
Frustrated homicide, 3 counts. Napasama rin sa ano, sa away-away, ganyan. Yung mga, may mga gang din na inanuman.
Napaka-trouble ka rin ba rito?
Napatrouble din min.
Bukod doon, napasama ka ba sa mga kasong pagnanakaw?
Ah, wala naman. Wala. Alam na alam ng lahat ng taga rito yan.
Yung?
Sputnik.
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 Maaari ba rin namin makita kung nasan yung pangkat mong yan?
Yung unang tatak ko kasi dito, nasa CID pa ako.
Okay?
Yung hindi pa ako nakukumit sa ano. Yung ano ko na, pangalawa ko naman, pag-akyat ko na, nung nagkaroon na ako ng ano, yung sa pinakabahay na namin.
Boss, kung na lang ang patunay. Patunay lang yan eh.
Kailangan.
Ay ano dun? Lamesa oh.
Yon, patunay.
Nung, ayun, nung 11 days ako nandun sa ano, sa CID. Kasi inakyat ako. Pag-akyat sa akin dun sa pinakabahay ng Sputnik, kailangan may welcome ka. Kailangan may welcome ka ron eh. Para bilang isang Sputnik ka. Tapos pababasahin ka lang ng mga Magna Carta.
Ay.
Ayun, pag mas sinundan ko lang yun, sinundan ko lang yung Magna Carta na yun, sinunod ko lang hanggang sa na ano na nagandahan sila sa pakikisama ko doon sa ano sa loob na binigyan nila ako ng panunungkulan. Unang panunungkulan ko doon, nagano ako, nagkulturero ako. Kulturero muna ako doon. Sabay nung gumaganda na yung ano, yung kasi kailangan doon ano eh, kailangan doon talaga malukay, tawag dito. Siga ka talaga sa ano eh, sa mga kasama mo eh. Dahil pag yung, uy, pumayos na kayo ng pila nyo. Ah, doon. Hindi ka papakinggan. Eh, pag nagkamali ka ng bilang, yari ka. Matatakalang ka pa.
Okay, ayun, syempre nagandahan sila sa performance ko na ginawa naman akong chief kulturero na ng pangkalahatan.
Yan.
Ginawa akong chief kulturero ng pangkalahatan. Lahat ng mga VIP na ano, ako lahat ng mahawak doon. Kakausapin ko sila. Mga mayor ng butas. Kakausapin ko. Doon naman pumapasok ang diskarte ko.
Yan.
Inalok ako nung mayores namin na ako na daw magmayor ng uno. Ako na daw magdala. Kasi yung dating mayor namin nagkaroon ng problema.
Okay.
Sabi nung mayores namin, pinatawag ako sa baba, nasa baba pa ako noon eh, may nasikaso ako noon. Sabi, Der, bakit po? Ikaw na magdala rito, ikaw na magmayor. Tumatanggi pa nga. <laughs> Tumatanggi pa nga ako kasi ang hirap, mahirap maging mayor dun eh. Mahirap. Kasi obligasyon mo lahat yun eh. Lahat ng, kung ilan nung bilang mo ron sa selda, naawak mo, obligasyon mo lahat yun. Lalo na, yun nga, yung sinabi ko na ano, sabi ko na, okay na ako dito, Der. Okay na ako sa Chief Kulturero. Yung ano, sabi ko, yung magmayor. Hanggang sa, may ano, na namatayan ako ng ano, ng kakosa. Namatayan ako. Yun, binaba ako sa pagkamayor nun. Nababa ako nun. Na hindi ko raw nagampanan nung yung ano, yung pagiging mayor ko. Pero alam naman ng mga kasama ko doon, hindi ko pinabayaan yun. Doon na nga namatay sa ano eh, sa Pasig din yun eh, kasi pinatakbo ko ng Pasig, doon nagsusuka tae. Lahat pinatakbo ko sa ano. Sabi, ayun, binalita ng liado na patay na daw yung ano, yung kaosa na. Hindi mo na gagampanan yung ano, yung pagiging mayor mo, automatic ibababa ka nun.
Panunungkulan.
Pero yung sa akin, alam naman ng mga nakasama ko yan dun. Alam ng mga nakasama ko yan. Na di ko pinabayaan yun. Yung namatay ko nakakosa na yun. Kumbaga parang hindi na ako naipagtalo. Na sige, wala naman magiging problema kasi pag naibaba naman ako dito, hindi na rin naman ako magtatrabaho, magiging bosyo na lang din naman ako eh. Ganun. Sa isip-isip ko lang, ano. Kaya di na ako nagsalita. Sige, pababa na lang ako. Bosyo-bosyo na lang ako nun. Kumbaga parang, ano, hindi na ako, wala na akong trabaho. Wala na akong trabaho. Pag may bakating tarima, doon ako pepesto.
Okay.
Kabado. Kabado. Totoo, kabado talaga. Kasi, di mo talaga ano eh, yung naririnig mo sa labas ng mga kwento-kwento, pag nakulong ka, gugulpin ka, syempre halo-halong emosyon, namumulta ako. Pero nung sinabi nila na ano, na sinabi nila sa akin na may pangkat ka, hindi mo kailangan matakot, susunod ka lang, sabi nila. Ayun, nawala na yung kaba ko nun.
Okay.
Na okay lang, susunod lang pala eh. Yun, sinunod ko na lang, sinunod yun. Kaya may mga time na natatakalan ako kasi hindi naman ano eh, hindi naman pwedeng Perfect ka dun eh.
Yeah.
Meron talagang magagaling ano eh, magagaling mga ano eh, mga demonyo sa'yo na kukulitin ka ng kukulitin hanggang sa mapikong ka.
Okay.
Yung mga ganung pagkakataon na kailangan na totoo na hindi ubra yung ano, mabait ka talaga na mabait ka. Magbabait-baitan ka, di ubra yung ganun. Kasi marami talaga makukulit. Matatakalan at matatakalan ka talaga. Yung riot na yun, ayun, yun sa ano lang, yung nakita kong riot dun, yung kalaban ng BCJ, yung ano, binugbog nila yung empleyado dahil iba biyahe yung nanunungkulan yata nila. Yung dalawang nanunungkulan nila, di sila pumayag na mabiyahe. Pumasok yung empleyado. Kinuyog nila doon, buti nakatakbo.
So, kinuyog yung mga empleyado.
Yung isang empleyado, kasi mag-isa lang siya pumasok eh.
Okay.
Hindi rin siya nag-isip eh.
So, after nun, sir, may balik yan. May balik ang empleyado dyan sa mga ganyang bagay.
Oo, yun. Ayun yung pinakamalupit.
Anong ginawa ng mga empleyado?
Ano na ako nun eh. Chief kulturero na ako nun, kaya lagi na ako nakakababa nun eh. Kumbaga parang ano, nagiging trusty na rin ako ng mga empleyado nun sa baba eh. Kada may makukumit, kahit ano, kahit hindi siya na ano, yung bagong commit lang, walang alam sa nangyari. Ayun.
Anong bawi ng empleyado?
Kung ano yung ginawa nila dun. Tapos, iaakit na sa loob, sa taas.
Alam na.
Alam na. Sa akin, okay lang. Kasi nanunungkulan ako dun. Pero yung sa iba, dumating yung time na ano, yung nagkaroon ng pandemic. Nagkaroon ng pandemic. Tapos, yung sa yung Ulian, dun dumami yun. Siksikan, siksikan, dun, siksikan. Ang higa nun, ganyan na, ganyan na. Siksikan na yun. Pag ano ka, pag umihi ka, pagbalik mo, wala ka na higaan. <laughs> Oo, wala ka na higaan doon.
Ah, talaga.
Yung panahon na yun. Pero ngayon, maluwag naman na yata ngayon doon kasi wala nang pandemic eh. Nung nagkaroon lang.
So, ganun yung sitwasyon ng tulugan.
Oo, nung nagkaroon ng ano, pandemic.
Ano yung tsura ng mga VIP na tulugan doon, boss?
May mga ano sila, may mga kanya-kanya silang tarima. May,
Magkano yung bayad sa mga VIP?
nung sa akin kasi doon, ano eh, 10,000 yung ano eh, yung babayaran doon eh.
Aba.
Tapos ano na yun, hanggang paglaya mo na yun. Pero may mga obligasyon sa mga ano, alam ba, may mga handaan.
Ah, okay.
Kasama, obligado, may ambag ka.
Ah, okay.
Kayo mga VIP mag-aambagan sa handa.
So, it means yung VIP is bayad ka ngayon ng isang buhos hanggang sa paglaya mo na yun.
Oo.
Ganon.
Ganun.
Ah, okay.
Pero sa ano, sa mga Mga taga ito, mga foreigner, iba yung presyo nila.
Oo.
Yun, sa rancho. Sarap dun. Sarap ng rancho dun. Yung dahil yun lang yung paulit-ulit na ano, nasasarapan ka na lang din. <laughs> Dahil wala akong gagawa eh. Pag wala kang dalaw, wala kang ano.
Oo.
Tiisin mo yung pagkain na yun. Hindi naman sa yung ano na maduming madumi, yung parang hindi mo lang ano, hindi mo lang kaya. Siyempre iba yung ano, eh, iba yung kinakain mo dito sa labas eh.
Oo.
Bago ka nung makulong kayo, siyempre di ba maninibago ka. Pag tumagal, parang masasanay ka na lang din. Yung mga, basta adobong talong, miswa, mga ganyan, mga ulam. Yung mga schedule, yung mga schedule.
Ah,
Pero kompleto naman, may almusal, tanghalian, merienda, hapunan. Kompleto naman. Sige, isang takal ng kanin. Pagkaibigan mo yung ano, pagkaibigan mo yung ranchero, yun, maraming kanin ganun.
talaga. May responding kanin, no?
O may responde ganun.
Yun.
Meron. Kasi ano eh, may mga nanunungkulan na ano eh, na maliligo ng ganitong oras. May oras para sa mga toka. Kung anong oras. Sabay-sabay yun, mga toka sabay-sabay. May oras ng ligo. Mga VIP, may oras din ng ligo niya. Yung isang galon ko, ayun, pinagkakasya ko na talaga yung panligo ko. Kasi mahirap talaga tubig eh. Marami ano eh.
Yung paglaba.
Ayun, kahit mga ano, kahit mga kalahating galon, yun, pinagkakasya ko na yun. Alabang ko yung boxer ko.
Okay.
<laughs> Mga sando ko. Naka, daming beses din ako na ano yan eh. Daming beses din ako natakalan dyan. Kasi, ayun nga, yung sinabi ko kanina, na hindi ano eh, hindi talaga obra na ano eh, na talagang tahimik ka lang. Pag nanahimik ka ng nanahimik, walang mangyayari sa'yo doon eh. Walang mangyayari sa buhay mo.
Nakaranas ka ng maraming takal dyan.
Hmm. Tsaka
Anong nagawa mong kasalanan?
yung may binanatan ako doon sa ano, sa loob. Dahil nga ano, kakagising ko lang. Kakagising ko na sa tarima ako eh. Paggising ko, bigla akong pinalo <laughs> ng tumbler. Siyempre, nagdilim yung paningin ko yun. Na nabanatan ko siya. Eh, nakita nung mayores namin na pumutok yung dito. Pumutok, dumudugo. Eh, bawal yun eh. Bawal din yun eh.
Mm.
Yung madudugoan mo yung kakosa mo, yung sasaktan mo yung kakosa mo, meron yun eh. May takal yun eh.
So, natakalan ka doon.
Kinakalan ako. 10. Dito.
Ganto.
Kakara ka talaga dyan. Kara ka. Isang...
Umiiyak, umiiyak na nga ako ng walang luha. Puta, nagigigil pa sa akin eh.
Laki.
Umiiyak daw ako, wala daw akong luha.
Okay.
Ay, hindi. Hindi naman ganun yun. Kasi yung akin, yung ano eh, yung talagang, parang naging libangan ko lang kasi syempre, ano eh, nakaka-boring din sa loob eh. Pag may nakikita ka ng mga nagtatato, parang, sumo, patato ko yung ano mo, pangalan mo, ganun ganun. Kaya yung sa akin, yung mga pinatato ko, yung may mga ano lang, yung talagang, yung malapit sa akin yung sa loob. Tsaka yung mga talagang kakilala ko. Tsaka yung iba-ibang mga tattoo ko, yung mga ano ko to, sa pamilya ko, mga pangalan ng pamilya ko.
Mm.
Pangalan ng mga magulang ko, mga kapatid ko.
So, hindi pinaglaruan.
Hindi yun.
Karapatan nyo rin bang tumanggi sa tato?
Oo naman. Pero sa tattoo ng para sa ano, sa pangkat, automatic yun. Pag akyat mo doon, automatic yun.
Ah, okay.
Hindi naman totoo yun. Sa akin ha, base sa experience ko ron ha, kasi wala akong nakitang ganun eh.
Ah.
Wala akong nakitang ganun na ano eh, na sistema eh. Sa ano,
Pero may nangyayaring ganon?
wala naman.
Wala.
Meron dun na sa ano, yung mga magjojowa, yung jojowain mo yung ano, yung bakla. Kasi may mga bakla na ano doon, yung ibang mga kosa namin na lalaki, ginojowa nila, yung aasawahin nila doon sa loob, para wala na ibang ano, siya, sa kanya lang yun.
Okay.
Asawa niya sa loob. Kadalasan doon, nung na-experience ko sa ano eh, agaw-asawa. Sa agaw-asawa. Tsaka yung ano, depende na lang kung ano, kung yung mataas doon sa amin, mataas sa pangkat ng kabila, mataas sa amin, may problema personal, ayun, pag nagkapanag po, may mga riot na nangyari ganun. Pero pag yung sa ano, ang pinaka ano talaga doon, yung sa agaw-asawa.
Okay. Ah.
Ginto ang dalaw, mahalaga ang dalaw. Hindi mo pwedeng ano, yung babastos-bastusin mo yung dalaw mo, porkit asawa mo, o kaya kapatid mo, magulang mo, hindi mo pwede yun. Kasi, kahit hindi ano, kahit di ka nila kaano-ano, kahit di ka nila kasunto doon, syempre magkakapangkat kayo eh. Narinig nila na minumura mo yung magulang mo. Paglabas na paglabas ng magulang mo, yari ka, takal ka na ron. Depende pa yun kung mabait yung ano, yung mayores mo. Dahil tatakalan ka lang talaga, patakalan ka lang talaga. Pero pag nanggigil sa'yo, kasi mas ano talaga, hindi talaga pwede yung ganun eh. Sagrado talaga dalaw. Mahalagang mahalaga.
Wala na. Natutunan ko dun na hindi na kailangan ng gulo. Ayoko na. Sabi ko, ayoko na. Iwas na ako.
Pinagsisihan mo ba lahat ng ginawa mo?
Pinagsisihan ko talaga yun. Mahirap na mahirap. Ayoko na talagang bumalik. Kahit papaano, nagkaroon ako ng panunungkulan kaya di ako gano'n na masyado nahirapan ng mga bandang palaya na ako. Hindi na ako nahirapan. Pero kung parehas lang din ako ng mga toka doon na simula pagpasok hanggang pag ano, paglaya, toka, yun, baka man naging mas masahol pa ako dito.
Boss, anong gusto mong imensahe sa mga kabataan na mapupusok ngayon?
Iwas. Pag-iwas na. Iwas. Kasi, unang-una, yun, tulad sa akin, nakulong ako. 18 lang ako noon, nakulong ako, 18 lang ako noon. Hindi ko nasulit yung ano, hindi ko nasulit yung pagiging binata ko. Yung pagiging ano ko, hindi ko nasulit. Simula nung nakulong ako. Kaya paglaya ko ito, kayo, kung gagawin nyo man, huwag nyo nang subukan. Huwag nyo na subukan. Mahirap sa loob, mahirap. Makapag-isip din sila. Kasi maraming bata ngayon na ano, nadadala sa ano, yung mga ano eh.
Kapusukan eh, no?
Oo, mapusok. Baka matulad sila sa akin na bata pa lang, hindi na nasulit yung pagkabinata. Nasa loob na ng kulungan ng ano, buhay. Yung pagbuhay binata.
Pero yung 6 na taon na yun, boss, hindi biro yun.
Oh.
Ibig sabihin, 6 na taon na posibilidad, maganda na rin yung buhay mo, pero nakakulong ka. Kaya, sa mga nanonood, di ba, mag-isip-isip kayo dahil hindi simple lang ang makulong. Di ba? Hindi lang sinabi doon na nakulong ka.
Mahirap, mahirap.
Ang sinasabi doon, marami ang mawawala sa'yo. Tama, boss? Tama.
Dami, marami. Pag Pasko't bagong taon, oo, oh, malungkot dun.
Talaga.
Kasi ano eh, ba't, yung, ano ka, ito, may libreng tawag dun eh. May libreng tawag dun eh. Pagtawag ka, kakamustahin mo sila. Pero pag patay na pagpatay ng ano, pagpatay na pagpatay ng cellphone, papaalam na agad ako sa buinero, si CR ako. Pero di ako CR, iiyak lang ako kasi ayoko pakita sa kanila eh, na umiiyak ako eh. Lalo pag Pasko't bagong taon eh. Pagtapos ko sila ko sa kamustahin. Pagtapos nun, pasok ako CR, iiyak ako.
Pamilya talaga, no? Talaga, pamilya yung mabigat, no? Pag yung nawalay ka sa pamilya.
Oh, pamilya. Hirap.
Ah, boss, baka mayroon kang gustong batiin sa mga kakosa mo, sa mga maganda naman pinakisama sa mga empleyado, warden, baka pwedeng batiin mo sila rito.
Binabati ko mga kakosa ko sa Sputnik, sa Pasay City Jail, mga nagdadala, Mayores, mga BJMP po na naabutan ko ng makasama ko dyan. Maraming salamat po sa mga naitulong nyo sa akin.
Yeah.
Lalong-lalo na nung sa program nyo na ano na ALS kay Ma'am Naag. Siya po yung nag-ano ng mga ano to. Gumraduate ako ng ALS doon, high school.
Talaga, at least, di ba?
<laughs> Gumraduate ako. Konting ano lang, konting tiyaga pa. Konting tiyaga lang. Alam ko naman, nangungulungan na talaga kayo, nangungulungan naman na kayo. Pero wag na sanang ano, wag niyo na sanang ulit-ulitin pa yung ano na wala naman yun, kaya ko naman mangulungan, kaya ko naman. Danas niyo yung hirap eh. Ang daming trabaho mas mahirap dun sa ano eh. Ay, maraming trabaho na mas mahirap mangulungan kaysa magtrabaho eh.
Tama.
Magtrabaho na lang tayo.